Hello! What's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel! Kayo po ba ha mga meme, may mga taong gumawa ng matinding kasalanan sa inyo? Gusto nyo silang bigyan ng leksyon? Gusto nyo silang pagdusahin at gusto nyo silang bigyan ng mga matitinding mga karma? Ah, ano ba yan? Parang sa kaliwa yan ha mga meme. Hindi naman po ha mga meme, hindi yan pa sa ku. Hindi yan pangku ha mga meme. Ano yung pangku? Yun na nga, yung para dun <laughs> sa kaliwa, dun sa kabila. Hindi po ito pangkuha mga meme. Kasi ngayon po ha mga meme, for today's video, meron lang po akong tuturo sa inyo isang napaka-powerful at napaka-epektibong ritual po ha mga meme na may kasamang orasyon na magagamit nyo po kung halimbawa kay po ha mga meme, may mga taong gustong bigyan ng leksyon ha mga meme, gustong tingarngarin. Yung gusto bang balisahin ha mga meme, para silang po naman eh magtanda na o magbayad na ng kanilang mga atraso sa inyo. Halimbawa ha mga meme, mga taong may magkakautang sa inyo ha mga meme, eh yan po'y napakainam na gamitin ha mga meme, para sila po ha mga meme ay makonsensya na magbayad na sa inyo. Ah, talaga ba? Ano yan? Yun na nga po ha mga meme. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung ano naman po itong isang napaka-powerful na ritual na ito ha mga meme na magagawa nyo po, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O, siya go mga meme. Ah? <laughs> Oh, so yun na nga po ha mga meme, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At ngayon nga po ha mga meme, for today's video ay eto. Mayroon nga po ako share sa inyo isang napaka-powerful na ritual nga po na pwede po natin gamitin ha mga meme para tayo po ay makapagparusa. O makapagparusa ha mga meme, parang napakasama naman nun. Hindi naman po. <laughs> Para tayo po ha mga meme makapagbigay po baga ng maldisyon. Yan, pagka para tayo makabawi man lamang ha mga meme sa mga taong may mga atraso sa atin. Halimbawa, meron kayong mga taong gumawa sa inyo ng mga matitinding kasalanan ha mga meme. Tapos parang wala na kayong magawa ha mga meme, parang hindi na ba kayo makabawi man lamang? Eto po ha mga meme, babawian naman po natin sila nito ha mga meme sa pamamagitan po ng ritual na ito ng ating gagawin pong orasyon sa kanila. Ah, hindi ba yun parang pangku? Hindi naman po ha mga meme. Kasi ito po ha mga meme, eh, gagawin lang po natin. Kumbaga, parang po sila po ha mga meme, biglang po lang natin ng leksyon. Bigyan lang po natin sila ha mga meme ng kumbaga eh, parang lesson ha mga meme. Para daw po tayo po ha mga meme eh, maka-break even man lamang sa mga ginawa sa atin. Halimbawa, yun na nga, mayroong mga taong gumawa sa atin ng mga Kung ano-anong mga katarantaduhan, kabusitan ha mga meme. Yan, halimbawa, inutangan kayo tapos kayo po'y hindi na binayaran pagkatagal-tagal na ha mga meme. Nako, marami ako kilalang ganyan ha mga meme. Tapos ang mga utang nung mga nangutang sa kanila mga meme, milyon. Nako, sabi ko nga eh, ma'am, bakit naman kayo nagpautang ng ganyan? Milyon-milyon. <laughs> Sana ibinigay nyo na sa akin yung pera. Ah, kaysa pinautang nyo do sa balasubas na yun, tapos hindi na raw siya binabayaran. Kayo po ba ha mga meme, ganyan? Nako, kung ganyan po mga problema po ninyo ha mga meme, eto. Mayroon naman po tayong pwede magawa ha mga meme, napaka-powerful at napaka-epektibong ritual para po yung mga sinasabi mga taong ganyan ha mga meme, mabalisan natin, makonsensya natin ha mga meme, at bibigyan natin sila ng leksyon. Ah, ano yan? Yun na nga po ha mga meme, sa pamagitan po ha mga meme ng isang pirasong pako ha mga meme, eto, pako. Yan, kayo po ha mga meme, kukuha lang po ng isang pirasong pako, tapos kapirasong itim na panali at isang papel ha mga meme. So anong gagawin natin? Paano ba yan? Ganito po ha mga meme, napakadali lang po ito. Ito po ha mga meme, raw video lang, mabilis lang po ito. Wala na pong edit-edit to ha mga meme, kaya wala nang masyadong chika talakis. Umpisahan na natin ito. Ito naman pong ritual na ito ha mga meme, pwede po natin gawin tuwing araw ng Biyernes. Biyernes lang po ha mga meme, tuwing gabi. Mas maganda po itong gawin ha mga meme, unang Biyernes ng buwan. Pwede nyo po itong gawin ha mga meme tuwing full moon. Kabilugan ng buwan, gabi din po ha mga meme. Kayo po ha mga meme, kukuha lang po ng isang pirasong pako. Yan. Yung mas maganda po ha mga meme, tuwid na tuwid talaga, tapos yung medyo matulis talaga yung dulo. Mas maganda po ha mga meme, mga kinakalawang na pako. Kasi mga meme, meron mga pako dito, yung mga pako ng kabaong. Alam nyo ba yun? Ah. <laughs> Opo ha mga meme, meron akong alam na ganyan na pwedeng makuhanan ng mga pako ng kabaong. At yan po ha mga meme, napakainam na gamitin ha mga meme para sa mga ritualang ganyan. Pero kung halimbawa wala naman po kayo mga pako ng kabaong ha mga meme, bakit magkakagil pa ba kayo sa sementeryo? Aba, <laughs> baka kayo matetano pa ha mga meme. Eh pwede po kayo gumamit ha mga meme ng mga ordinaryo lamang pong pako. Basta tuwid po ha mga meme at dapat po ha mga meme matulis. Yan, ganyan po ha mga meme. Tapos kayo po maghahanda lang po ng kapiraso pong taling itim. Pwede po kahit anong klase po ha mga meme. Pwede mga ribbon, pwede po mga sinulid, yan, o yung mga ganito po ha mga meme, yung mga nylon thread na mga kulay itim ha mga meme. Tapos kayo po maghahanda rin po ng isang papel. Anong gagawin natin sa papel? Ito po ha mga meme, susulat po natin yung pangalan ng taong gusto natin konsensyahin. Gusto natin bigyan ng leksyon ha mga meme. Susulat po natin dito. Halimbawa, ano ba pangalan ng taong kukonsensyahin natin? Si Juanita Magdangal. O, Juanita Magdangal. Yan, lagay natin ganyan. <laughs> Sino ba yun? Basta. Tapos isusunod nyo rin po dito ha mga meme kung alam nyo po yung birthday nila. Yan, si Juanita Magdangal ay October 3, 1972. Yan.
Kaya ang birthday niya. Pagkatapos po ha mga meme, meron po tayong isusulat dito na orasyon ha mga meme. At yan din po ang inyo pong dadasalin. Dadasalin nyo po yan ha mga meme kapag ginawa nyo po ito. Tatlong beses nyo po yung uusalin ha mga meme at yan po ay iiihip nyo po dito sa papel na ito ha mga meme. O so ganun lang po ha mga meme, pagkatapos nyo po maisulat dito sa papel ang orasyon na yan, kasama po ng pangalan at birthday po nila, kukunin po natin ang ating isang pirasong pako ha mga meme at ito po babalutin natin dito sa papel. Ito po ha mga meme, titiklopin lamang po natin ng 4 na beses. Yan dapat po ha mga meme, palabas po sa atin. So ganun, o 1, 2, 3, 4. O ganun po ha mga meme. O so ganito lang po ha mga meme. Pagkatapos po kunin na po ang kapirasong taling itim. At ito po itatali po natin ha mga meme. At habang tinatali po natin to, tayo po ha mga meme magpetisyon. Bumanggit po tayo dito ha mga meme ng ating mga petisyon o kahilingan. Halimbawa, ano ba gusto nyo mangyari? Halimbawa, sabihin nyo sa kanya, ikaw, Juanita Magdangal, bayaran mo na yung utang mo sa akin. Halimbawa, sila naman po yung mga ninakaw sa inyo, may kinuhang gamit sa inyo. Sabihin nyo sa kanya, ikaw, Juanita Magdangal, ibalik mo na yung kinuha mo sa akin, yung ninakaw mo. Halimbawa, sila po ha mga meme nagtatago. Halimbawa, may mga ginawang atraso nga sa inyo, may mga tsinege. Yung may mga tsinege mga tao, yung may mga ganyan, di ba? Mga nagtatago, may mga kaso. Tapos gusto nyo silang pagbayarin. Hustisya baga. Kaya sabihin nyo, ikaw, Juanita Magdangal, lumabas ka na dyan sa lungga mo, pinagtataguan mo, pagbayaran mo yung kasalanan mo, ganun. O ganun lang po ha mga meme, pagkatapos po ha mga meme, babanggitin nyo rin po yung orasyon na nasa screen. Tapos yan po ha mga meme ay ibubulong nyo po dito at iihip nyo po yan dito ha mga meme ng 3 beses na pakrus ha mga meme. Pagkatapos po ha mga meme, itali nyo na po ito at anong gagawin natin dito ha mga meme. Ito po ha mga meme, ilalagay lamang po natin sa ibabaw ng ating mga kalanan o doon sa mga lugar po na nag-iimit po ha mga meme ng init baga. Halimbawa kayo po ha mga meme nagluluto sa mga kahoy o sa uling, may dirty kitchen po kayo. Ito po ha mga meme, isasabit nyo lamang po doon sa tungko, sa sarap po ng tungko. Ano yung tungko? Yung tatlong batong ganyan na pinaglulutuan ng kahoy baga. O halimbawa nag-uuling pa kayo. Yun, mainam na mainam po ito ha mga meme, isasabit yung ganyan sa nauusukan baga, yung naiinitan. Hayaan nyo lamang po siya doon ha mga meme. Halimbawa, meron din kayo mga ref na meron pa yung mga umiinit yung likod. Kasi yung mga inverter na kasi yung mga ref eh. Yung mga lumang ref baga, tapos o kaya mga aircon na, di ba mainit ang likod ng aircon. Yan, pwede nyo isabit doon ha mga meme. Hayaan nyo siya doon matingarngar. At alam nyo, ganun din po ang magiging effect niya sa kanya ha mga meme, doon sa taong pinatutungkulan natin to. Alam nyo, hindi yan makakatulog, mababalisayan ha mga meme, at naku, baka magkasakit pa yan. Tapos matitingarngar yan ha mga meme, makukonsensya yan. At kung halimbawa sila po yung nagtatago, naku, baka yan ilumabas na sa lungga niya. Susuko na yan ha mga meme at hihingi na yan ng tawad sa inyo. O halimbawa kung may utang sila, baka sila po ha mga meme magbayad na. Kasi hindi nga sila titigilan to ha mga meme, sila po ay titigilan na rin talaga nito at babalisahin talaga sila nito.
Hanggang kailan naman natin siya sasabit dyan? 7 araw po ha mga meme, at sa loob po ng 7 araw, ulit-ulitin po natin yung orasyon na yan ha mga meme. Ibubulong lamang po siya natin dito ha mga meme na 3 beses ha mga meme, at iiihip po natin siya ng pakus na ganyan. Yan pong orasyon na yan ha mga meme. Pagkatapos po ng 7 araw ha mga meme, anong gagawin natin dito? Ito po ha mga meme, ilulubog na natin sa lupa at hayaan na natin siya doon forever. At makikita nyo, yung kung sino man taong yan ha mga meme, eh talagang lalabas yan. At sila po ha mga meme, hindi natitigilan ng karma. Sila'y magdudusa ha mga meme. Opo ha mga meme, at makikita nyo, yung taong yan ha mga meme, eh matitingar-ngar yan, mababalisa yan ha mga meme, at lalabas yan sa lungga niya. Kasi hindi yan titigilan ng karma ha mga meme, talaga magdudusa siya. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. Kaya kayo po ha mga meme, subukan nyo po ito. Kung halimbawa po ha mga meme, may mga taong gumawa sa inyo ng soba-sobang mga matitinding kasalanan, at kayo po talaga ha mga meme, inargabyado. At kung gusto nyo po ha mga meme, kayo po'y makabawi man lamang, at sila po ha mga meme, bigyan natin ng leksyon, eh ito po ha mga meme, subukan nyo po ang ating orasyon na yan. O so po ha mga meme, at kung kayo po'y makatanungan pa hinggil po dito sa ating ritual na ginawang ito ha mga meme, pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo mga question nyo dyan ha mga meme sa ating comment box, at kapag kayo po'y nabasa ko, yan po'y sasagutin ko din dito. O di baga? And so with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. And always remember, every gising is a blessing. Bye mga meme!